Paano mo ba malalaman kung tama ang pag-set up mo ng iyong payout account? Paano mo ba malalaman kung tama ang pag-set up mo ng iyong payout account or monetization earnings mo ay walang problema at okay ka na makatanggap ng payout? Well guys, napaka-importante at napakahalaga na dapat tama po ang lahat ng information para po makuha nyo po ang inyong earnings. Makuha nyo po ang inyong pinaghirapan. So paano mo yun malalaman guys na pasok yun kay Meta? So i-check mo sa iyong payout settings kung meron ka ba nitong verified. Dapat meron yang verified. So, kapag nakita mo yan na verified at updated siya guys, so wala na pong dapat ikabahala. Papasok po ang inyong earnings. Okay? Sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah!